Mabuhay! Salamat sa pagtangkilik sa ating transportasyong panghimpapawid. Ang susunod na destinasyon, Maynila.
Ganito pala sa Maynila. Maingay, mausok, puno ng pangarap.
Oh, anong plano mo ngayon?
Lilibutin ko po ang Pilipinas.
Sige, mag-iingat ka.
Okay po.
Unang destinasyon, Baguio.
Ang ganda pala dito sa Baguio.
Kuya, kuya, bili na po kayo ng bulaklak.
Sige. Eto oh. Bango.
Una, una, kaya, kaya. Una, una, kaya, kaya. Ay! Una, una, kaya, kaya. Una, una. Una, una. Una, una, kaya, kaya. Ay!
Ganito pala yung Panagbenga. Ang ganda naman.
Ikalawang destinasyon, Mindoro.
Sa wakas, nandito na rin.
Kuya, kandila po.
Ano ba yan? Gastos na naman. Oh, ito. Ang angas naman nun. Sobrang galing magbalanse.
Ikatlong destinasyon, Cebu City.
Wow! Ang ganda naman dito sa Cebu. Parang sumakses ka talaga eh.
Oh, andito ka na pala. Kailan ka pa dumating?
Nitong nakaraan lang po.
O siya, kumain ka muna ng lechon at darating na ang sinulog.
Pit Senyor! <laughs> Sige po tita, alis na po ako. Papunta pa po akong Mindanao eh.
Ingat ka ha!
Okay po.
Huling destinasyon, Mindanao.
Sa wakas, nandito na rin. Bakit kaya ganun yung mga suot nila?
Ganyan talaga sila. Tradisyon na nila yan.
Ah, ganun pala yon.
Tignan mo doon, may mga sumasayaw.
Ang galing naman nun. Para silang mga ibon. Ganito pala sa Pilipinas. Ang saya at ang ganda.
Minsa'y natuwa ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa malasutlang dagat. At ang bayan niyang pinili, nasa dulo ng bahaghari. Kaya't 1,000 kulay nangangakit kumakaway. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Kasayahang di mapatid, ramdam sa bawat awit. Sa masisiglang indak, mga puso'y lumilipad. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas.
Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. At ang ngiti ng may kapal, taglay ng bawat nilalang. May lambing na dumuduyan sa buong pakiramdam. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapuluang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas, mo rin ang Pilipinas, kapuluang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas.